Pagtapyas sa twenty twenty-six O V P budget, maituturing raw na pambu-bully. Sino ang nagsabi, Radyoman Grace Mariano?
Malinaw para kay P P P Party-list Representative Harold Duterte na pambu-bully at hindi budgeting ang ginawang pagtapyas ng Kamara sa budget ng Office of the Vice President para sa twenty twenty-six. Reaksyon nito ni Duterte makaraang ibaba sa seven hundred thirty-three point two million pesos ng Kamara ang eight hundred eighty-nine point two four million pesos na panukalang pondo para sa O V P sa susunod na taon. Diin ni Representative Duterte na bawasan man ang O V P budget pero hindi mapuputol ang pagnanais ng kanyang pinsan na si Vice President Sara Duterte na maglingkod sa mamamayang Pilipino. Ayon kay Congressman Harold, bawat piso na tinapyas sa O V P budget ay nagpapakita ng makitid na pag-iisip at pagiging mapaghiganti ng mga kongresista. Dagdag pa ni Representative Duterte, kung ang intensyon ng mga mambabatas ay ipahiya si V P Sara, ay pawang sarili nila ang kanilang naipahiya dahil hindi matitinag ang O V P sa pagtatrabaho ng tahimik at epektibo. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.